Kumusta mga kaibigan? Bukod sa 6-7 at The Maui Wawi and Opalite dance trend sa TikTok, ano pa ang pinagkakaabalahan ninyo? Sana kahit busy kayo sa ibang mga bagay, binibisita pa rin ninyo ang Avot TV channel dito sa YouTube at pinapanood ulit ang mga video. Konting hintay na lang at may bago na kayong mapapanood. May inihanda kaming bago at exciting para sa inyo. Promise, palagi na tayo ulit magkikita. Congratulations po pala sa tatlong lucky winners na nag-comment ng tamang sagot sa ating episode 4. Ang Batang Masunurin ay Batang Magalang na sina at Rafael Gallardo 3416 at Marie Roy 1991 at Domingo Yeshu. Maaari niyo pong i-claim ang inyong Avot TV t-shirt sa Public Information Office, first floor, Navotas City Hall. Magdala lamang po ng ID at proof na kayo ay nag-comment. Palagi po natin tandaan na bukod sa panonood, dapat ina-apply din natin sa araw-araw ang ating mga natutunan. Hindi sapat na alam lang natin, dapat ginagawa rin natin. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa ating latest uploads. Pwede nyo rin akong i-follow sa TikTok at Avot John. Thank you! See you!
Avot TV.